Inilabas ng Social Weather Station o S W S ang resulta ng survey kung saan tinanong ang mga respondents sa mga dapat at hindi dapat gawin ni Vice President Sara Duterte kasunod ng eleksyon twenty twenty-five. Isinagawa ang survey mula May two hanggang May six na kinumisyon ng Stratbase Group at sinagutan ng one thousand eight hundred respondents. Batay sa resulta ng survey, ninety-three percent ng mga Pilipino ang naniniwala na dapat unahin ni Duterte ang pagtugon sa mga pangangailangan ng bansa. eighty-eight percent naman ang nagsabi na dapat harapin ng Vice Presidente ang impeachment case at sagutin ang mga paratang ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan. eighty-six percent naman ang nagsabing sana ay pagtuunan ng Vice Presidente ang pagpapatupad ng kanyang mga plataporma at polisiya. eighty-one percent ang nagsabing dapat ipagpatuloy ni Duterte ang pagtupad sa tungkulin bilang Vice Presidente at iwasan ang pamumulitika. Habang seventy-four percent ang naniniwalang dapat tumigil muna si Duterte sa pagbatikos sa gobyerno at mga proyekto nito.